Good morning mga tao. Kagigising lang. Tulog pa yung mga people. Kamusta, kamusta po? Ayan po sila. Ayan, Zalini. Si Bunso. Oh. Nakadapa. Nakaano talaga, nakahayang. Siguro makauwi na kami ngayon. Sunduin na siguro kami ngayon. Ayun sila. Tulog pa ang mga people, tulog pa. Kaya mag-video-video muna tayo kasi tulog pa. Kaya kung mamaya gising na yan, okay na yung T V. Maingay na yung T V namin. Kaya yun. Last day na, last day na, last day na namin ngayon dito uwi. Siguro last day na namin, sunduin na kami ito mamaya. Siguro. Oo, kasi ano, nung Friday pa talaga sana kami uwi. Hindi kami nakauwi kasi sa kaibigan ko ay pupunta sa school. Then, pangit din naman kasi naalis ako na wala siya sa bahay. Uh, sa nung Sabado, hindi na kahapon, hindi kami nasundo ni pamangkin ni asawa kasi pumunta sila sa simbahan at gabi na sila nakauwi. Ngayon, susunduin na kami ito ng mamayang umaga. Siguro, pauwi na talaga kami ngayon. Kasi ano, malinis sila ako ng bahay namin kasi ilang araw na rin ako nandito. Uh, malapit na rin ang pasukan dito sa banda sa amin. Kasi ibang part ng India may pasukan na. Dito sa amin wala pa. Sabi ni Salini, sa six daw yung pasukan nila. Kaya malinis na naman tayo ng bahay at maglaba ng mga gamit sa school.
எந்திரி, தண்ணி கட்டு போய்.
Hmm. Diyan yung lolo nila. Ginigising yung panganay ni kaibigan ni Ayin.
ஏ நீ வந்தாவே மழை வந்துடுது.
Kasi ano, hmm.
தண்ணி கட்டுற வேலை மிச்சமாயிடுது. நேற்று தண்ணி இழுத்து வந்தா மழை வந்து.
Yung lolo nila. Uh, see you mamaya.
ஏக பாரு பண்ணாரு. நீ வந்தா மழை வராதுடா.
Hmm, tingog na, murag eroplanong kaluparon. Ang tingog sa washing, murag eroplanong kaluparon. Lupad naman siguro ta. Yan, coffee time. Magawa kami ng coffee.
Yan, washing machine.
Kalok pa rin siya.
Mura taro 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 kasi kaluparan na ba? Anong guru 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 ba?
Hadlok ka.
Manglupad na ta, manglupad. Kahamon to ang lupad.
Panggunit mo, panggunit.
<laughs>
Ato sa tag Pilipinas, madok na kong tag ano. Suroy-suroy ka.
Sana makauwi tayo ng Pinas. Ay, yung view nila dito sa labas. Yan. Masarap dito mag ano, magtambay. Wala kang makitang ano ng mga kapitbahay na, oh, yan ang ginagawa niyo dyan, ang ginagawa niyo dyan. Ayan. Ano dito eh? Ah, tawag nun. Ah, hindi gaya doon sa amin ba na, uy, ngayon ka lang gising. Ayan, walang ano dito, walang ano. Kasi ano, mga nasa taas ka eh. <laughs> Hindi nila makikita kung anong ginagawa mo sa taas. Ayan, yan dito yung view. Ah, mamaya, uwi na kami. Makita natin dito sa harapan. Yan dito. Ano lang dito, marabit yung bilihan ng manok. Pagbaba mo, nandyan yung manok, nandyan yung tahi, patahian, nandyan yung pharmacy, nandyan yung bibinta ng gulay. Ayan. Dali lang ano dito. Gaya doon sa akin na sa kabilang baryo baka mabibili ng mga pangapangangailangan.
Tagalog naman ka dahil.
Hmm, yaw-yaw na po ko dahil.
Mga pangangailangan na po.
Yaw-yaw na po ko. Ah, nagyaw-yaw na po ko.
Ang mauna kay Sunday. Sunday.
Sa Sunday, magaron dahil, no?
Mga Sunday ni mo.
Kasi namin, bisita kaya mayang hapon. Baka punta sila mamayang hapon sa bahay.
Karon?
Hmm, may hapon, mga five po sila sa bahay. See you mamaya.
Karon sila ninyo?
Yung ano ba yung sinasabi kong ano?
Sa Bairol?
Ah, saan ba banda yan sila, eh? Yung mm, Katoliko god na ano, Indian.
Ah, katong doon na sa inyo ha?
Every Sunday mo na sila. thirty minutes yata yung biyahe na punta sa mga. Hmm.
Daghan sila.
Mag-asawa at saka dalawa ng anak.
Indian po.
Oh, Indian, pero mga Katoliko ba?
Wala mo siya group.
Ha?
Group sa cellphone, cellphone.
Ah, wala, wala ko silang group. Tawagan na ko sila kung kung kuwan. Tawagan ko sila kung kuwan. Kailangan.
Wala, ano na ay prayer, ano ba? Group prayer.
Ah, wala man kay kung ginaimbita man ko nila pero dili ko sa sarili galing ko di lang ko kay babae man ko sa sarili. Na lang mga ulitaw di sa mga kung madto sa iya ha. Tawag tawagan na siya kung kuwan doon lang niya.
Hmm.
Mm.
Sing ng dalawa, naglaro na ng ano, cellphone. Ayan, ang aga-aga. Eh, wala. Stop ito ah. Sa lini, tulog na naman. Ulit. Thank you, Lord. Nakauwi na kami ng maayos. Daim, thank you. Nakauwi na kami. Ito na kami sa bahay. Ayan yung mga dala ko. Ito yung mga dala ko. Yung... Ay, Diyos ko, Diyos ko, sa lini ng pambatang to. Ah. Yan, yung dala namin. Yan. Ito yung bahay ko. Napakagulong-gulo. Yan, napaka-halikabok. Grabe, super, super, super. Ano lang yata, limang araw lang yata akong nawala dito sa bahay ko. Yan, napaka-alikabok. Ulisan natin yan mamaya. Ulisan natin. Nilinis natin ang ating bahay para ma masarap yung tulog natin mamaya. Ayan, labahan ko to. Napakalibok, naka, napakalikabok na talaga. As in, tingnan nyo. Naka, napakalikabok talaga. Kaya, general cleaning tayo mamaya. Yan. At, yan talaga tayo. Ganyan talaga. Pag magbakasyon yung bahay natin ay napaka, napakaalikabok pag uwi. Yan. Yan. Tingnan nyo. Oh. Napakaalikabok talaga. Kaya, mamaya maglinis tayo. Pahinga muna tayo sandali at maglinis tayo kasi hindi tayo pwede matutulog na ganito yung bahay natin. Dapat natin ibalik normal natin ang ating bahay. See you mamaya. Thanks for watching. Yan ang ating mga kagagamitan. Bye-bye! Thank you, Ian, and thank you siya sa banding.